Kawawang kargador, kawawang mga yagyag, second floor ang kanilang bababaan mga idol. Lalong-lalo na ang painante ko, kawawang kawawa at mayroon pang nararamdaman sa kanyang paa dahil sa kanyang iniinda ng matang isda. Ayan, kung makita nyo, nagkikiyang-kiyang. Pinagtsatsagaan magdiskarga kasi no choice tayo mga idol. Ayan, sa bali second floor, talagang hirap na hirap. Kung makikita nyo naman, talagang nagkikiyang-kiyang. Halos binabalansin niya ang kanyang lakad. Sana all. Ganito talaga ang buhay mga idol. Ayan, oh. Nasa baba yung aking truck. Kung makikita nyo mga idol. Ulit ka pa? Ha? Ano, di ka na ulit? <laughs> Yeah, mga idol, ang hirap talaga magdiskarga dito kasi oh, yung dala-dalawa ka na lang oh, talaga nagpipilay-pilay oh. Oh. Ha? Ano, kaya mo pa? Ha? Pilay, merong ano ang panyo, namamaga kasi ang paa. Eh mga idol, nag-umpisa kami alas 2 ng madaling araw. Ito, hindi pa kami tapos. Dito kami mga idol sa GMA, Cavite. Ayan, mamatay na si Joshua, oh. Ayan mga idol, ang hirap mag diskarga kasi nasa second floor. Babaan dun mga idol sa taas, oh. Ano? Ito ang inaayawan mga idol ng mga kargador. Second floor ang iyong bababaan. Di bali na sanang malayo, wag lang pong second floor kasi yan po ay napakasakit sa binti, sa katawan mga idol. Halos nag-umpisa kayo mga idol ay alas 2. Halos mag-alas 10 na ng umaga mga idol. Ayan, talagang hindi pa natatapos. Mabuti mayroon dumating na rescue sa tauhan ni Pacifica. Shout out po sa mga taga Pacifica. Hinang-hina na ang mga kargador natin mga idol, talagang naglulupaypay na sa kanilang antok, sa kanilang pagod, at sa kanilang gutom mga idol. Para matapos lang itong pangargang ito mga idol. Ano, kaya mo pa? Ha? Hindi mo na kaya? Aba, mahiga ka na. Mahiga ka na. Kawawa naman oh. Ano, kaya mo pa? Ha?
Kaya.
Hindi mo na kaya? Oh, ha? Kayang-kaya mo yan. Napakahirap naman talaga ito mga idol kasi may hagdan pababa, ay paakyat, dalawang step, dalawang paikot, ayan oh. Kaya hirap yung mga nagdidiskarga. Oh, katulad ng painante ko, tingnan nyo mga idol, oh, pilay pa yan. Pero nagtsatsaga magpasa, no? Oh, oh, giwang-giwang yan. Ah, di ba?
Kung gaano kahirap yung diskargahan dito. Wala naman tayo magagawa mga idol at kailangan natin ibaba yan kahit na second floor yan kasi customer namin yan mga idol. Ang problema nga ng mga idol kapag konti ang mga bataan, yan lang mga idol. Kung dalawa lang nagpapasan talagang mapapagod na maigi ang aking mga pahinante mga idol. Kawawa naman. Talaga naman na pinupursige nila na matapos itong pangarga.
Oh, ano? Kaya mo pa? Kaya mo pa? Ha?
Bali nga pa ako eh.
Bali? Oo, partida pa yan, oh.
Walang damage pa ako.
Kaya mo yan. Huwag kang susuko. Yan talaga ang buhay. Kaya, kaya.
Sa dump truck na lang.
Ha?
Sa dump truck.
Dump truck? <laughs> Para di ka magpasan. Yeah.
Hindi na ako. Ano, nanibago ako.
Walang patid yan, apat-apat. Di ba yan eh? Walang patid, apat-apat.
Dalawa-dalawa na lang. <laughs> Ano? Kaya mo pa?
Ang sakit na.
Ha? Masakit na?
Wala na yun.
Ayan mga idol, kung makikita nyo talaga napakataas katulad niya ni idol, oh. Apat-apat ang kanyang pagpapasan. Napakalakas niya mga idol kasi ngayong umaga na lang yan dumating. Ayan mga idol, at malapit nang matapos din ang ating pangarga at makapagpahinga na sila mga idol. At pagod na pagod na, wala pang tulog. Halos ang pahinante ko, dalawa na lang ang pasan kasi ay sobrang sakit na daw ang kanyang mga paa. Kung makikita nyo, nagkikiyang-kiyang naman. Pero itong isa-isa talagang kayang-kaya pa.
Ayan mga idol, matatapos na. Taga dito na lang po. Mahirap eh. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye.